Aries, ang pahiwatig ngayong araw, sa araw na ito, mahalaga ang pag-iingat sa iyong emosyon. Ang pagiging mainitin ng ulo ay maaaring makaapekto sa iyong mga pakikitungo sa iba, lalo na sa mga kasosyo sa negosyo at malalapit na kaibigan. Kung nakakaramdam ka ng pagkainis sa kausap mo, mas makabubuting lumayo muna at palamigan ang iyong isipan. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos ang susunod ninyong pag-uusap, at mas magiging maganda ang daloy ng inyong transaksyon. Ang pahiwatig. Sa usapin ng tahanan, may dalang swerte ang pagbisita ng isang taong may kaugnayan sa negosyo. Maaring ito na ang pagkakataon upang makakuha ng bagong ideya o oportunidad na maaaring makatulong sa iyo sa hinaharap. Maging bukas sa mga suhestyon at pakinggan ang kanilang mungkahi. Sa trabaho, iwasan ang pagpapaliban ng gawain. Ang pagtambak ng responsibilidad ay maaaring magdulot ng stress at makaapekto sa iyong pagganap. Unahin ang mga dapat tapusin at maging organisado sa iyong mga gawain upang hindi ka mahirapan sa mga susunod na araw. Sa pag-ibig, kontrolin ang iyong pananalita. May mga bagay na maaaring hindi mo sinasadyang sabihin, ngunit maaaring makasakit sa damdamin ng iyong mahal. Iwasan ang mga walang lamang komento o pananalita na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Mas mainam ang pagiging mahinahon at masusing pag-iisip bago magsalita. Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number 8, number 21, at number 30. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay nagpapahiwatig ng lakas at matinding determinasyon, na magiging susi sa iyong tagumpay ngayong araw. Samantala, ang color gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at oportunidad sa aspetong pinansyal. Gamitin ang mga kulay na ito sa iyong pananamit o paligid upang makaakit ng positibong enerhiya. Taurus. Ang pahiwatig ng iyong gabay, ang araw na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya pagdating sa iyong mga transaksyon.
Kung may plano kang isakatuparan sa negosyo o anumang kasunduan, ito na ang tamang panahon upang ipagpatuloy ito. Huwag mag-atubiling makipagkasundo, lalo na kung nakikita mong may potensyal itong magdulot ng asenso sa iyong buhay. Mahalaga rin na marunong kang makinig sa sinasabi ng iyong kausap. Ang pagbibigay pansin sa kanilang mga mungkahi ay maaaring magdala ng mas magandang resulta sa inyong kasunduan. Pagdating sa pera, maging maingat sa iyong gastusin, lalo na sa pagbibigay ng tulong sa mga kamag-anak, partikular na sa iyong tiyuhin o tiyahin. Hindi masamang tumulong, ngunit tiyakin mong hindi ito makakaapekto sa iyong sariling pinansyal na seguridad. Sa trabaho, gawing prioridad ang mga bagay na dapat tapusin. Ang pagpapakita ng kahusayan sa iyong gawain ay magdadala ng positibong epekto, lalo na kung alam mong isa ka sa paborito ng iyong boss. Gayunpaman, maging maingat sa iyong pakikitungo sa mga katrabaho. Iwasan ang mga diskusyong may kaugnayan sa personal na buhay, lalo na sa usaping pag-ibig, upang maiwasan ang hindi kinakailangang tensyon sa trabaho. Taurus, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color brown. Number 6, number 14, at number 25. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay sumasalamin sa balanse at kasaganahan, mainam ito kung nais mong pagbutihin ang iyong pinansyal na aspeto. Ang color brown naman ay nagdadala ng katatagan at pagiging praktikal, na makakatulong sa mga desisyon mo sa trabaho at negosyo. Gemini, ang pahiwatig, ngayong araw, makabubuting umiwas muna sa mga malalayong transaksyon o biyahe. Ang kalusugan mo ang pangunahing dapat mong bigyang pansin, kaya't huwag mong isakripisyo ang iyong katawan para lamang sa isang bagay na hindi mo patiyak kung magtatagumpay. Unahin ang pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili upang maiwasan ang anumang karamdaman. Pagdating sa pamilya, bigyang pansin ang kanilang mga suhestyon at opinyon. May mga bagay silang maaaring ipayo na makakatulong sa iyong pangmatagalang pag-unlad.
Kung may negosyo o iba pang paraan upang mapaunlad ang kabuhayan ng pamilya, mas mabuting pagtuunan mo ito ng pansin kaysa sa mga pansamantalang oportunidad na maaaring hindi kasing sigurado. Sa usapin ng pera, iwasan ang paglalagay ng investment sa ibang tao. Mas ligtas kung sa pamilya mo mismo ito ilalagay dahil mas may tiwala ka sa kanila at mas alam mo ang magiging takbo ng iyong puhunan. Sa trabaho, gawing layunin ang pagsusumikap para sa pag-asenso. Huwag magpabaya sa iyong mga responsibilidad at ipakita ang iyong kasipagan. Ang pagiging determinado ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Sa pag-ibig, alisin ang selos sa iyong puso. May mga pagkakataong ang iniisip mong panlalamig o pagbabago ng iyong kapareha ay hindi totoo. Maging kalmado at unawain ang inyong sitwasyon bago magbitaw ng anumang akusasyon. Ang pahiwatig ng araw na ito ay nagsasabing tunay kang minamahal ng iyong kapareha, kaya't huwag hayaang sirain ng mga pagdududa ang inyong relasyon. Gemini, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color silver. Number 5, number 17, at number 29. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at kalinawan ng isip, mainam ito kung may mahahalagang desisyon kang gagawin ngayong araw. Ang color silver ay nagbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, kaya't mainam itong gamitin upang mapanatili ang positibong aura. Cancer. Ang pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagpapakita ng pangangailangang maging maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayon. Sa iyong mga deal at pakikitungo sa iba, kailangang pairalin ang mahabang pasensya. Ang pagiging mahinahon ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Huwag basta-basta pumirma ng anumang dokumento o kasunduan ngayon, lalo na kung hindi mo pa ito lubos na nauunawaan. Ayon sa iyong gabay, at sa mga malalapit mong kaibigan, makabubuting pakinggan ang kanilang mga mungkahi. May hatid itong mahalagang gabay na maaaring makatulong sa iyong mga desisyon. Huwag isantabi ang kanilang payo, lalo na kung ito ay nagmumula sa kanilang sariling karanasan.
Pagdating naman sa pera, mahalaga ang pagiging bukas palad, ngunit siguraduhin ding inuuna mo ang iyong sarili. Ang pagiging mapagbigay sa tamang paraan ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay pinansyal. Tandaan na ang masaganang daloy ng swerte ay nagsisimula sa tamang pamamahagi at pagpapahalaga sa pera. Sa pag-ibig, ay iwasan ang mga salitang walang saysay at maaaring makasakit sa damdamin ng iyong mahal. Ang masinsinang pakikipag-usap at pag-unawa ang susi sa mas matibay na relasyon. Ngayong araw, piliin ang katahimikan kaysa sa pagsasalita ng hindi pinag-isipang mga salita. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color white at color pink. Number 2, number 16, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color white ay simbolo ng kaliwanagan at bagong simula. Mainam ito kung nais mong linisin ang iyong enerhiya at magsimula muli. Samantala, ang color pink ay nagpapalakas ng koneksyon sa pamilya at pagmamahal, kaya gamitin ito upang mapalapit sa mga mahal sa buhay. Leo, ang pahiwatig ng sikat ng araw ay nagdadala ng liwanag sa iyong mga plano at desisyon ngayon. Kung may transaksyon kang kailangang ayusin, mas mainam na maging tagamasid muna bago gumawa ng aksyon. Huwag ipakita ang lahat ng iyong nalalaman agad-agad. Sa halip, gamitin ang iyong talino upang suriin ang sitwasyon. Mula rito, makakagawa ka ng mas epektibong plano, na magbibigay ng mas magandang resulta sa hinaharap. At makabubuti ring balikan ang mga payo ng iyong magulang o minamahal, dahil ang kanilang mga salita ay may dalang karunungan na makakatulong sa iyong pag-unlad. Pagdating sa pera o pananalapi, mas makakabuti ang pagsisinop. Ngayong araw, umiwas muna sa magastos na desisyon at pagtuunan ng pansin ang maaaring pagkakakitaan. May senyales na may potensyal kang negosyo na maaaring mapasimulan, kaya pag-isipan itong mabuti. Sa trabaho, unahin ang mga dapat tapusin bago makisali sa ibang usapan. Iwasan ang chismis o mga isyong walang kinalaman sa iyong gawain, dahil maaari itong magdala ng hindi inaasahang problema. Maging focus at tiyakin na ginagawa mo ang nararapat para sa ikabubuti ng iyong propesyon.
Leo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange at color yellow. Number 1, number 19, at number 33. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay nagdadala ng kasiglahan at bagong inspirasyon. Mainam ito upang maboost ang iyong enerhiya ngayong araw. Ang color yellow naman ay nagbibigay ng talino at malinaw na pag-iisip, kaya gamitin ito kung may malalaking plano kang aayusin. Virgo, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing dapat kang mag-ingat sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayon. Sa mga deal at desisyon, iwasan ang pagsabak kagad sa isang kasunduan kung hindi mo pa ito lubos na nauunawaan. Dahil sa likas mong kabaitan, maaaring samantalahin ito ng iba. Maging mapanuri sa mga taong lumalapit sa iyo upang hindi ka malagay sa alanganin. Ang pahiwatig. Sa usaping pera o pinansyal, huwag munang mag-invest sa ibang tao. Ang iyong pamilya ang mas may malasakit sa iyong pananalapi o pera, kaya mas mainam na makinig sa kanilang payo. Magtuon ng pansin sa mga bagay na makakatulong sa pagpapalago ng iyong pera, sa halip na ipagkatiwala ito sa iba. Sa trabaho, pagtuunan ng pansin ang iyong pag-asenso. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang pagsisikap na ipinapakita mo ngayon ay magdadala ng positibong bunga sa hinaharap. Sa pag-ibig, ang isang masayang gabi kasama ang iyong minamahal ay hindi lang magpapalakas ng inyong relasyon kundi makakatulong din sa inyong kalusugan. Ang positibong enerhiya na nabubuo sa matibay na pagmamahalan ay nagdadala ng kapanatagan at kasiglahan sa inyong dalawa. Maglaan ng oras para sa isa't isa upang mapanatili ang init ng inyong pagsasama. Virgo, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color purple at color gray. Number 7, number 20, at number 28. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color purple ay nagdadala ng espiritual na enerhiya at malalim na pag-unawa. Makakatulong ito sa introspeksyon at personal na paglago. Ang color gray naman ay sumisimbolo ng wisdom at maturity, kaya gamitin ito upang mapanatili ang balanseng pananaw sa buhay.
Libra, ang pahiwatig ng mga bituin. Ngayon ay isang araw ng pagpapahalaga sa usapan ng pamilya, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pananalapi. Mahalaga na bigyang pansin ang mga plano at mungkahi ng bawat isa, sapagkat dito maaaring magsimula ang mas matibay na pundasyon ng inyong hinaharap. Kung may oportunidad na makipagkasundo sa isang deal sa malayo, mainam na ito ay pagtuunan ng pansin. Maaaring hindi pa ito ganap na kumita ngayon, ngunit sa tamang desisyon at tiyaga, ito ay magbibigay ng maayos na kita sa darating na panahon. At sa pakikipag-usap, mahalagang magbigay ng tamang pahiwatig upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Huwag hayaan na ang hindi kinakailangang mga salita ay makasakit sa damdamin ng iba, lalo na sa minamahal. Kung ikaw ay may binalak na paglalakbay o gagawa ng kasunduan, huwag kalimutan ang payo ng iyong mahal sa buhay. Ang kanyang mga salita ay hindi lamang para sa pagsuporta, kundi isang gabay upang ikaw ay maprotektahan mula sa hindi inaasahang suliranin. Sa trabaho, unahin ang mga mahahalagang gawain bago ang iba pang bagay. Iwasan ang pakikisali sa chismis o walang kabuluhang usapan sa loob ng opisina, sapagkat ito ay maaaring magdala ng hindi kinakailangang gulo. Manatili sa iyong layunin, at pagtuunan ang pagsisikap para sa mas matibay na hinaharap. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color maroon. Number 4, number 18, at number 31. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay nagbibigay ng lakas ng loob at kakayahang harapin ang anumang hamon. Ang color maroon naman ay nagdadala ng confidence at passion, mainam ito kung may nais kang ipaglaban o patunayan ngayong araw. Scorpio, ang pahiwatig ng sikat ng araw, ngayong araw, mahalaga ang pagiging mapanuri sa pakikitungo sa iba, lalo na sa mga usapan ng kasunduan o negosyo. Iwasan ang mga taong mahilig magpakitang gilas ngunit kulang sa konkretong aksyon, sapagkat maaari kang malito at mawalan ng direksyon. Kung may hinihiling ang isang kapatid o malapit na kaanak, pag-isipan itong mabuti bago magdesisyon. Huwag agad sumang-ayon ng hindi isinasaalang-alang ang mas maayos na paraan upang mapanatili ang magandang relasyon at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Sa usaping pera o pinansyal, iwasan ang mga biglaang investment na tila napakaganda sa unang tingin. Mas makabubuti na pag-aralan ito ng mabuti bago ilaan ang iyong pera. Kung may sobra kang ipon, mainam na unahin ang kapakanan ng iyong anak na may pamilya. Ang iyong tulong ay maaaring maging daan upang mapanatili ang kanyang kalusugan at kaginhawaan. Sa trabaho, maging matalino sa pagpapahayag ng iyong mga ideya. Bagamat nais mong makatulong, may ilan na maaaring mainggit sa iyong tagumpay. Maging maingat upang hindi makalikha ng lihim na kaaway. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay magbibigay ng oportunidad para sa mas malaking tagumpay, ngunit kailangan itong pangalagaan ng tamang kilos at maingat na pananalita. Sa pagmamahalan, ay magkaroon ng kontrol sa iyong pananalita. Ang mga salitang hindi pinag-isipan ay maaaring makasakit at magdulot ng lamat sa inyong relasyon. Maging mas mahinahon at maunawain sa inyong pag-uusap upang mapanatili ang magandang samahan. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color teal at color bronze. Number 9, number 22, at number 36. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color teal ay nagdadala ng kalmado at mas malalim na koneksyon sa iyong emosyon. Ang color bronze naman ay nagbibigay ng lakas at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Sagittarius. Ang pahiwatig ng mga bituin. Kung may mahalagang kasunduan ngayong araw, siguraduhin maaga kang makarating sa itinakdang oras. Ang pagkaantala ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang pagbabago sa sitwasyon, kaya mas makabubuti ang pagiging maagap. Gayun din, bigyang oras ang iyong minamahal sa isang simpleng pamamasyal. Ang oras na magkasama kayo ay hindi lamang magbibigay ng saya kundi magpapalakas din ng inyong positibong enerhiya na maaaring magdala ng swerte sa inyong mga plano. Sa usaping pera, unahin ang mahal sa buhay na nangangailangan ng iyong suporta. Ang iyong pagbibigay ay isang paraan upang mas magkaroon sila ng seguridad, at sa huli, ito rin ay magdadala ng magandang balik sa iyo.
Sa trabaho, panatilihin ang pagiging propesyonal sa pagbibigay ng suhestyon. May mga taong maaaring mainggit sa iyong mga ideya at gamitin ito laban sa iyo. Mag-ingat sa mga posibleng intriga at siguraduhin ang iyong mga mungkahi ay maipaparating sa tamang paraan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sagittarius, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color turquoise at color beige. Number 11, number 23, at number 35. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color turquoise ay nagpapataas ng positibong enerhiya at tiwala sa sarili. Ang color beige naman ay nagbibigay ng kalmado at praktikalidad sa iyong mga desisyon. Capricorn, pahiwatig ng liwanag ng buwan, sa umpisa pa lang ng araw mo, dama na ang positibong enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Malakas ang hatik ng swerte ngayon, dala ng iyong katalinuhan at matalinong pagpapasya. Ngunit higit sa lahat, unahin ang pagiging maunawain, lalo na sa iyong pamilya. Kung may marinig kang salitang hindi mo gusto mula sa kapatid o magulang, palampasin ito at peralin ang pangunawa upang mapanatili ang maayos na samahan. Sa usaping pinansyal, umiwas muna sa anumang uri ng investment sa araw na ito. Hindi ito ang tamang panahon upang makipagsapalaran sa bagong negosyo o ipagkatiwala ang iyong pera sa iba. Mas mainam ang pagiging maingat kaysa magsisi sa huli. Sa trabaho, huwag hayaang matambakan ka ng gawain. Ayusin ang iyong oras at tapusin ang mga dapat gawin sa tamang panahon upang maiwasan ang stress. Ang pagiging maagap ay susi upang manatili ang iyong magandang reputasyon sa trabaho. Sa pag-ibig, mag-ingat sa mga salitang maaaring makasakit o magdulot ng tampo sa iyong minamahal. Maging malambing at maunawain, lalo na kung may maliit na hindi pagkakaintindihan. Ang pagpapakita ng pag-aalaga ay magdadala ng mas matibay na koneksyon sa inyong relasyon. Capricorn, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color navy blue at color ivory. Number 10, number 26, at number 37. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color navy blue ay nagdadala ng katalinuhan at focus, mainam ito sa trabaho at pag-aaral.
Ang color ivory naman ay nagtataglay ng purong enerhiya na maaaring magdala ng swerte sa personal na buhay. Aquarius. Pahiwatig ng sikat ng araw ngayong araw, mag-ingat sa pakikipag-usap at siguraduhin mong malinaw ang iyong punto upang maiwasan ang anumang kalituhan, lalo na kung may kausap kang may kinalaman sa isang mahalagang kasunduan o deal. Kung may kailangang pirmahan, ayos lang naman, ngunit siguraduhin mong nauunawaan ang bawat detalye bago pumayag. Sa ugali, hindi masamang ipakita ang iyong pagiging matatag at may paninindigan, lalo na kung may mga taong sinusubukang abusuhin ang iyong kabaitan. Ngunit piliin ang tamang pagkakataon at paraan upang ipakita ito, huwag hayaang maging masungit sa maling tao. Sa usaping pera, ngayon ay panahon ng pag-iingat. Pag-isipan munang mabuti ang paggasta at hangga't maaari, umiwas sa pagpapautang lalo na sa malalayong kamag-anak gaya ng mga tiyo at tiya. Mag-focus muna sa iyong sariling seguridad bago tumulong sa iba. Sa trabaho, tapusin ang mga naipong gawain bago sumabak sa panibagong proyekto. Iwasan ang mga hindi kailangang diskusyon sa trabaho na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging produktibo at tahimik na pagtatrabaho ang magdadala sa iyo ng tagumpay ngayon. Aquarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color violet at color magenta. Number 12, number 27, at number 40. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color violet ay nagtataglay ng malakas na enerhiya para sa pagbabago at inspirasyon. Ang color magenta naman ay nagbibigay ng kasiglahan at pagkamalikhain, mainam ito para sa mga artistikong gawain. Pisces, pahiwatig ng mga bituin. Ngayong araw, umiwas sa anumang deal na may kaugnayan sa malalayong transaksyon o negosyong nangangailangan ng malaking puhunan. Hindi ito ang tamang panahon para makipagsapalaran, dahil mas malaking gastos kaysa kita ang maaaring kahantungan nito. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang iyong pamilya at tiyakin na maibibigay mo ang gabay at suporta na kanilang kinakailangan.
Sa tahanan, kung may mga kamag-anak na bibisita, ito ay maaaring magdala ng swerte at magandang balita para sa iyo. Maging bukas sa kanilang mga payo at pakinggan ang kanilang mga opinyon, sapagkat maaaring may aral kang mapulot mula sa kanila. Sa usaping pinansyal, iwasan ang paglalagak ng pera sa ibang tao o negosyong hindi mo lubos na nauunawaan. Kung may plano kang mag-invest, mas mainam na gawin ito sa isang kapamilya na mapagkakatiwalaan. Mas magiging matibay at ligtas ang iyong puhunan kung nasa tamang kamay ito. Sa trabaho, ngayon ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Magsimula ng isang hakbang patungo sa iyong pag-asenso at huwag matakot sa pagsubok, ang iyong pagsisikap ay hindi masasayang. Sa pag-ibig, huwag hayaang lamunin ka ng selos o pagdududa. Ang pahiwatig ng mga bituin ay malinaw, tunay kang minamahal ng iyong kapareha. Sa halip na pagdudahan, ipakita ang iyong pagmamahal at pagtitiwala nang mawala ang bad energy sa pag-iibigan. Pisces, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color sky blue at color peach. Number 13, number 32, at number 44. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color sky blue ay nagdadala ng kapayapaan at mas malinaw na komunikasyon. Ang color peach naman ay nagpapataas ng positibong enerhiya sa mga relasyon at pakikipagkapwa.